Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's T V Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala na pong bayad ito, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So, ang topic natin for today's reflection, o ang mabuting balita sa araw na ito, na-experience mo na ba na tila ba parang uh, mabigat, no, ang iyong pakiramdam dahil sa dami ng mga problema mo? Na tila ba ay talagang wala ng kapag-pag-asa? Parang pasan-pasan mo ang daigdig, no? Problema mo sa financial crisis, nababaon ka na sa utang, meron ka pang kailangan bayaran, wala ka na pambayad ng mga bills mo, at kung ano-ano pang mga bayarin yan. Or physical naman, no? May, may sakit, no? Sa pamilya o ikaw mismo, malala, no? Even yung uh, panggastos nyo araw-araw, halos wala ka na mapagkuhanan. Eh, talaga namang napakahirap po na sitwasyon. O relasyon sa pamilya na ang gulo-gulo na, uh, maghiwalay na kayo mag-asawa, mag-aaway-away na kayo mga, mga kapa-, magkakapatid, at sa mental, no? Yung talagang dami mong iniisip, stress ka sa iyong buhay. Pero hindi mo alam, no? May, may mga tao nga napakasimple lang. Di ba? Simple lang pero may tulong. Na kumbaga, yung uh, pinagdaraanan mong mabigat, may biglang taong lalabas o lilitaw o pupunta sa iyo na pinadala ni Lord para ka tulungan. Kaya sabi sa Galatia chapter six verse two, carry each other's burden, and this way you will fulfill the law of Christ. Sa Tagalog po na mas maganda po siya. Sa Galatia chapter six verse two, magtulungan kayo sa pagdadaanan ng pasanin ng bawat isa. Sa gayoy ay matutupad ninyo ang utos ni Kristo. So, yun po, no? Uh, the more pala na nakakatulong tayo, ay natutupad po natin ang kautasan ng ating Panginoong Hesus. Kaya ibig sabihin nito, hindi lang po tayo nabuhay dito sa mundo para lang sa ating sarili. Ay, tila ba wala ka ng pakialam sa iba, importante ikaw, maayos ka. Kahit alam mo na minsan, ah, mga kapamilya mo pa, mga kaibigan o kakilala, kamag-anak, na nangangailangan ng tulong. Pero wapakils ka, no? Wala kang pakialam. Importante ikaw ay kumakain ka at maayos ang buhay mo, wala kang nagiging problema. Di ba? Kumbaga, ikaw lang, nagiging uh, uh, selfish ka lang. Pero kung ikaw naman, yung taong talagang malaking pinagdadaanan at mabigat, Di ba? Uh, yun na nga sinasabi natin na may uh, biglang tutulong sa'yo na pinadala ni Lord para tumulong sa'yo. Dahil wala ka ng kapag-pag-asa, pinanghinaan ka na ng loob, tila ba dead end ng lahat, talagang bibigay ka na. Or kabaligtaran, no? May mga taong sobrang nangangailangan ng tulong. Parang hindi na rin alam nila ang kanilang gagawin. Bumabagsak na ang kanilang, uh, kahit sa spiritual, no? Yung pananampalataya nila, pinanghinaan na talaga ng loob, nawawalan ng pag-asa, pinadala ka ni Lord. No, pinadala ka ni Lord para palakas, palakasin sila, no? Hindi lang po in terms of uh, financial, no? I-encourage sila, hindi, kaya niyo yan. May awa ang Diyos at malalagpasan at uh, malalagpasan mo yan. Di ba? Kaya sa ano man po ang pinagdaraanan mo, matinding financial, relasyon, sakit, uh, mental, lahat po ng yan, no? Yung mga taong tumutulong na naging concern o may malasakit sa atin, o mismo ikaw may malasakit ka sa mga taong nangangailangan ng tulong, ibig sabihin po yan, nagre-reflect, no, yung pag-ibig ng Diyos. Kaya nga sabi kanina sa uh, verse natin, no, na tutupad natin ang utos ni Lord. Kumbaga nagpapadala siya ng mga taong tutulong sa atin na yung mga tinatawag natin mga instrumento o nagiging daluyan ng pagtulong o ng uh, uh, pagpapala. Kaya tanungin natin ang ating sarili, Lord, ano po ba ang uh, kailangan kong gawin? Sino po ba ang pwede kong tulungan? No? Hindi man tayo mayaman, hindi man tayo sobra-sobra, at least may sobra ka, no? Kahit konti lang, na may pantulong ka sa mga taong naghihirap. Na nasa pagkakataong iyon, pag inabot mo yung tulong, napakalaking, ano, napalak, napakalaking tulong po at kaginhawahan po, no, sa taong yan, at lumalakas ang kanyang pananampalataya sa tulong mo. Diba? Nabubuhayan siya. Diba? So, ibig sabihin po, yung uh, pinagdadaanan natin, no, yung mga problema natin, yung uh, mga binubuhat natin mga problema, ay uh, lumalabas din yung pag-ibig ng Diyos kapag may taong tumutulong sa atin. Kaya sa mga kapatid natin ngayon, na nawawalan ng pag-asa, hindi na alam ang gagawin, sabayin mo ko sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun ipagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. So tayo po manalangin, Lord. I-bless niyo po mga kapatid namin nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, kalusugan. Dapuhin niyo po ang kanilang puso. Dapuhin niyo po ng iyong mapagpalang kamay.
Sa kanilang mga karamdaman, na sila'y gumaling. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. At ganoon din po sa mga pamilyang nasisira ng loob, nagkawatak-watak dahil sa hindi pagkakaunawaan, dahil sa bigat ng problema, ipuin niyo po ang kanilang puso na maging mapagkumbaba, manalig at manampalataya sa iyo at malalagpasan anuman ang problema. At ganoon din po sa financial na kailangan, kailangan namin lahat, lalo na po ibang kapatid namin walang-wala talaga, na ultimong pambili ng isang kilo lang ng bigas at ng ulam, pinoproblema pa kung papaano nila iraraos ang kanilang pamilya. Bless po ang aming hanap buhay para sa aming mga pamilya. Patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat na ito hiniling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, sa Espiritu Santo. Thank you very much po. God bless.